Isang maliit na video mga sir, no, tungkol dito sa aking Mio Soul i na ginagawa. Ito pong dinisable ko na po yan, hindi ko na po kinabit yan. Kasi po ang aking charging sa regulator nasa 13.4 lang po. Hindi po naabot ng 14 volts. Okay, dito muna tayo sa una ha. Yan. Pakita ko muna yung kulay ng wire nito. Mukhang hindi na makikita rito. Sa kabila kasi niyan, dito sa kabila, ayan o. Isang kulay accessory wire, brown. At saka isang puti na may stripe na itim. Alam ko, papunta ho ng ground ng headlight yan mga sir, no. I-disable ko na yan. Kasi nga ho, itong aking ginagawang motor, eh, iba-battery drive ko na. <coughs> Okay. Pag gumamit po kayo ng ganitong switch mga sir, no, pang sporty, may pa tayo ng headlight. Ganito po. Yan. Bago po ito, no, mga sir. Original na pang sporty Yamaha. Okay. Dito wala naman tayong problema dito. Ang issue lang nito, pagka nagbukas ng headlight, ang nangyayari, pagka nag high beam, no, pag nag high beam dito, hindi ho nailaw yung headlight pag nag high beam. Ano po solusyon? Dito po muna tayo mga sir. Turo ko sa inyo isa-isa. Ito pong dilaw at green na lumabas po kasama nitong pinaka-switch. Ano? Okay. Muntik na malaglag. Ito hong dilaw, dito nyo ho itali yung diode. Dito. Ngayon yung diode ho, meron tayong silver lining. Ang silver lining nakaharap po dito sa kulay green na wire. Ihinang nyo ho, ano. So yun yung first step. Ngayon, iilaw na po yan, gagana na po yung headlight nyo. Low beam, high beam, gagana na. Pero, meron pa isang pero. Ito pong indicator light na high beam, ito, kulay blue, hindi ho po gagana yan. Bakit ho? Kasi nga ho, yung ground dito, sa ating terminal ng headlight, yung white na may stripe na itim, pinutol ko po yan, inirekta ko po yan sa ating battery, sa ground ng battery. Okay po, kasi nga ho, ayaw ko na siyang kukuha pa ng ground doon sa resistor block na yun. Okay? Parang diode siguro yun. Parang sira na yun eh. No? Kaya disable ko na. Ang ground dito, pinutol ko, nilagay ko sa ground. Yung kulay green na wire, inalis ko sa harness. Ito na ho yun yung kulay green na wire. No? Dinuksungan ko ng wire papunta rito. Okay po. Kasi yun, nakatap yun sa accessory wire. Pagka nag-on na susi, may supply na ho agad. Okay, ayoko nung ganon. Gusto ko patayin. Ngayon, na-assembling ko to, ipapakita ko sa inyo yung output, no? Cut muna.
Wala nasabi kung ba't hindi gagana ito. Dito pala tayo mga sir, no? Itong socket na kulay pula. No? May mapapansin ho kayo dyang white wire stripe black. Yun po ay ground. Kung nakikita nyo, ayun oh. Ito po yun eh, ground po yan ng ano. Ito. Ng ating high beam ground. Eh since pinatay ko na nga po doon, ala na pong supply yan. Maliwanag po. Kaya hindi po iilaw yan. So itatali nyo na po yan. Doon po sa katabi niya, solid black wire. Ground po yan. Ayan o. Dito ko lang po pinutol yan. Dito. Ayan. Tapos ihinang nyo ho dito. Pagbalik nyo, iilaw na ho yan pag nag-high beam kayo. Papakita ko sa inyo. Bubuhayin ko saglit. <clears throat> So, naibalik ko na po mga sir, no? Ayan. Balot ko na ng tape. White po na may stripe na black, ilalagay po sa kulay black na wire, no? Sisilbing ground po ng ating indicator light sa high beam. Ayan, ibalik ko na to. Lagyan ko na rin ng electrical tape. Yung low beam po natin, yung kulay green na wire, nakatali lang po muna kasi marami pa tayong gagawin. Mamaya tapusin ko. Pakita ko sa inyo mga sir, no? Ayan. Naka-off yung switch. Off natin yung susi. Ayan, normal na normal pa ho yung motor natin. Okay. 12.6. So wala pa ho tong park, may park light na yung may wiring na, kaso wala pa yun, hindi pa nakakabit. So ibubuhay natin yung headlight. Ito. Ayun, meron na po tayong headlight mga sir, no? Tapos low beam, high beam. Ayan po, low beam, high beam, low beam, high beam, low beam, high beam, low beam, high beam. Ayan po mga sir, oh. Meron na po tayong indicator. Kasi kanina nung tuntunin ko, ayaw mag high beam ng indicator. Sinilip ko yung harness ng ilalim ng bumbilya, kala ko pundi. Ayun nga, nakita ko yung white wire na may stripe black. So wala ho talaga yon. Kahit paandarin ko ho yung makina kasi nga naka-disable na yon, hindi na ho magkakaroon yun. Okay po mga sir. Yan. Low beam, high beam, low beam, high beam. Ang problema pala nito, no, hindi man problema yun, talaga nakadesign sa kanya. Itong headlight unit, itong headlight, no? Ito ang headlight niya, yung circuit board niya. Hindi po nailaw yung high beam kundi nakailaw yung low beam. So kailangan hong umilaw yung low beam muna bago umilaw yung high beam. Kaya kailangan ko pa ho maglagay ng diode dito sa dilaw na wire saka sa green wire. Okay po. Salamat po. Soul Eye mga sir.